Na ano eh.
Buenas.
Masib.
Di nangibton pa ta. Ako maibot ka. Dako.
Yan oh, gamay oh. Yan. O kaya ko basi may unod. Kana diya sa may duta oh.
Maunod ha?
Oo. Sabi oh. Ano? Oh, dagko oh.
Kakatapos ko lang magtanim, oh.
Dako ba?
Hindi yan kamote, mga Hawaiian yan.
Di na to. Ang kuha. Una.
Maupo ka lang bala para ano.
Agay. Shoot ah.
Kita mo na?
Yes.
Galumpat. Pag-shoot na yun.
Oh. Utoy. Sulod toy oh.
Ang laki, oh.
Da. Ako na naman mabunot tao. Ano na?
Kasarang.
Ako. Okay.
Oh?
Sarang ko.
Ito mushroom.
Oh. Sarang giday. To. Bisa ba na ako?
Wa man naman nagitanom oh. Itanom bala toy.
Sana mo?
Itanom mo.
Ito magano. Ako. Mabunot ah.
Di na na ano.
Inawan ina tupa.
Yan bebe kay tanom ta. Gagmay pala unod toy. No?
Gani. Gamay-gamay pa oh. Gamay-gamay na bunot. Okay lang ta?
Oo. Hina.
Shoot ah. Oh, tanom ta. Tanom. Ko ta ka tanom ako ta ka ano. Bunot.
Ang labis ah.
Sarang ko eh.
Ay!
Ah! Ako. Namtik. Mayroon lang ka ba? Ano ah? Sinini, tiniguro mo. Oo, ana. May din ng gintunglod.
Tama na eh?
Ha?
Tama ka?
Hindi, kuya.
Oo.
Mahop, kuya. Tao.
Ano sabi mo? Why, ginoon. Why, ginanambal mo.
Tamang balyaw.
Wala na unod kay may ugat. Oh?
Kaya, bunga lang to.
Nubos mo gina? Ano na ko ang sunod?
Tao, hindi ko ano.
Kalanom ko gani. Kuha na sa planggana, bebe, kay hugasan ta, beb. Gaon ta.
Tao? Ano?
Tani may lubi ta kay gataan ta.
Hindi laglag. Tawad babaw.
Tani may lubi, beb.
Tawad babaw.
Tani may lubi kay gataan ta. Sa kalan ba na?
Tao?
Oo, ano. So, ayan malabis, ito na po yung aming nakuha kanina na Hawaiian. So, ito. Ayan. Diba? Ang dami. So, ayan malabis, may yung mga kinuha na namin na Hawaiian, tinatanim din namin para sa susunod. May pagkukunan naman tayo. So, ito. Mag-iisip pa ako malabis kung ano ang gawin natin dito, kung ano ang gawin nating luto dito, or gataan ba siya or ihalo sa gulay. So, ayan malabis, samahan niyo po kami ngayong araw. And kung bago pa lang kayo nakadaan sa aming channel malabis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix. And paki-like, comment, and share. So, let's go malabis.
Dami.
Itagko na ko.
Kuha ko ni mo.
So, malalaki pa yung aking tinatanim dyan sa may durian. Sa may ano.
Mga guys, see you, see you.
Yung iba maliliit. Ito, oh, itong tanim ko. Wala pa unsa ni unod.
Ah!
Wala pa unsa ni buto.
Unod. Ayan, ko ni, kuha ko ni akong sinilas ya. Tama rin ko.
Grabe sa Alex yang video niya wala gid na unsa ni.
Ang lamok.
Ha? <clears throat>
Kawal na sang manog.
Kawal sang.
Kawal na sang manog ang ano mo.
Ah?
Ang
Lamok.
oo.
Og na gid daan niya. Ang ahas-ahas ng tao niya.
Totoo.
Ano kutsilyo mo?
Beb! Palihog ko shampoo! Shampoo! Colgate, Beb! Colgate!
No!
Colgate!
So, ayan mga labis, tapos na po tayo maligo, no? Ayan, so, ang Hawaiian natin malabis, bukas pa natin yung lutuin. Kasi walang niyog kaming igagata doon. So, sakto yun bukas malabis. Mamaya maghanap kami ng niyog. Pagka bukas, lulutuin natin yun. Para na rin matuyo yung mga ano niya, yung mga dagta-dagta niya para masarap siya pag niluluto. So, ayan malabis. Ipasilip ko muna kayo sa ating tinanim kanina na Hawaiian.
Ito mga Hawaiian, oh.
Ito malabis, oh. Katapos na natin maligo.
Oh.
Look. Ayan. <laughs> Diba?
Ano yung mga Ta?
So, ito yung tanim namin. Ayan. Diba?
Tama ka na. Saan ko lang
Ah.
ang hilo. Balata.
So, ayan malabis. Tapos na po tayo sa ating gawain ngayong araw. So, for now, mag-i-end muna ako sa ating vlog today. So, maraming salamat po sa inyong panonood. At syempre, kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix.
Nagpapuko daon.
And paki-like, comment, and share. So, ayan malabis. Ayan, see you in the next video.
Ginagaling ko niya.
I love you guys. God bless you all. Bye. Thank you for watching.